Pag open nga namin ng shop, wala pa nga kaming kasama ni Alex. Isa nga siya sa barista nga ng Coffee Bee. Si Jinea nga, face to face yung pasok nga niya ngayon, kaya medyo malilate siya din. Si Gerald naman may exam pa nga siya, kaya si ate na nga muna niya ulit yung tutulong nga sa amin dito. At medyo malilate nga siya ng pagpunta nga dito sa shop, kaya maaga pa nga lang nga. Medyo nangangarag na nga kami ni Alex. Kasi pag open namin, may mga estudyante na ngang mga nakaabang para nga pumasok dito sa store. Kapag ka mag-isa nga lang nga dito nagagalaw, talagang medyo mahirap, lalo na nga kapag ka marami na nga customer. Alas 2 na nga nakarating si Jinea din, si Gerald din naman alas 3 na din, kaya sobrang napagod na nga ako dahil nga ang dami nga mga estudyante na kumain din ng tanghalian. Pagdating nga nung dalawa, lumabas naman ako papunta nga ng Alabang. Nilakad ko na nga lang para exercise na din. Malapit lang din naman kasi yung Alabang dito nga sa store namin. Bumili kasi ako ng mga ginagamit ko sa pang take out dahil nga paubos na yung ibang stock. Pagbalik ko nga dito sa shop nga namin, humingi nga sa akin si Jinea ng pambili nga daw ng 3-in-1 na kape. Kasi gagawa nga daw siya ng iced coffee. May tirang pearl nga sila Erica, yun nga yung ginamit namin. Kasi sila kapag ka may natitira sila na pearl, hindi na nga nila yan inuulit at nagluluto na nga lang nga sila ng panibago para sa gagamitin nga nila.
Okay lang po. Hindi, nagtimpla niyan. Ano? Okay na.
<laughs>
Humag na to. Gag. Okay po.
Yung dalawang classmate nga ni Geraldine sa school, pumasyal nga sila dito sa shop para nga masubukan yung pagkain namin. Akala nga nila dito nga lang nga nagtatrabaho si Geraldine. Nagulat nga sila nung sinabi nga ni Geraldine na sa amin nga to. Si Erica naman medyo magagabi na nga siya nakapunta nga dito sa shop. Meron nga siyang dalang pizza. Pinagsalu-saluhan nga namin yon. Ano yung video yung pizza natin?
Unemployed people.
Tong time nga na to, meron nga kaming customer dito na pumasok nga ng lasing. Salita nga ng salita ng English. May mga nakasabay din nga siyang kumain at panay din yung tingin sa kanya kasi nga baka natatakot din kasi sila na baka nga manggulo. Buti nga hanggang sa natapos nga yung kinakain nga niya, hindi naman siya nanggulo at yun nga salita lang din siya ng salita ng English. Naalala ko rin nga one week ago, meron din ngang pumasok dito na babae. So yun, literal talaga na wala yun sa katinuan. Bumili nga siya ng milk tea at panay nga yung English niya habang umu-order nga siya. Natakot nga yung mga kasama nga naming staff nga dito sa loob kasi nga baka din daw manggulo. Nung time nga na yon, wala nang masyadong customer kasi pasarado na rin nga kami. Nung pagbigay nga sa kanya ng milk tea, nabutas nga niya yung baso kaya kumalat nga sa floor yung tinimpla nga ng milk tea. Sabay, yun nga, lumabas na nga yung babae na hindi pa nga niya nakukuha yung sukli niya. So yun, di ba, kahit nga wala nga sa katinuan, meron pa nga siyang time na makapagbayad at hindi nga niya nakuha yung sukli niya kasi nga nagtatakbo na nga siya. So yun nga, naikwento ko lang din.
So yun nga, kinagabihan yung mga teacher nga ng taga Maranatha School. Pumasyal din nga sila dito nga sa shop nga namin para nga masubukan din yung pagkain namin. O di ba hindi na nga lang nga estudyante ng taga Maranatha yung pumapasyal dito, pati na rin nga yung mga teachers. Nagulat nga kami sa kanila kasi akala nga namin mga estudyante lang sila, yun pala sila na pala yung mga teachers. Kasi nga ang babata pa nga nila tingnan. Parang kasing mga college student lang din sila. Naikwento nga namin na may mga regular nga kaming estudyante ng taga Maranatha na lagi nga kumakain nga dito. Yung kapitbahay ko ang si Mean, busy nga din sila doon sa kabilang shop. Napasyal nga siya dito para makipagkwentuhan lang din saglit. Chika-chikahan lang din nga ng kaunti. Then meron ngang umorder sa amin ng half grilled chicken. Si Jinea nga yung taga-ihaw nga nito. Sarap ng bugas! Basmati rice. And half grilled chicken. Ang sarap. 165 lang yan, guys. May nag-advance order nga din sa akin sa page na nagpapaluto nga siya ng whole chicken at dito na daw nga nila kakainin. Pagdating nga nila dito sa shop, hindi na nga sila nag-antay nga ng matagal. 1 hour before nga nagsabi na nga siya. Then si Erica, maaga din siyang nag-inventory ng benta niya kasi papunta sila ng Cavite. Kasi nga magbe-birthday nga yung asawa nga niyang si Jason at doon daw nga nila isi-celebrate. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!